Yan mga boss, nakita nyo kung paano kung paano ipakain ng kwan, ang feeds. Yan. Uh, boss, may ilang sako ang pinapakain nyo dito?
Ah, sampu.
Sampu sako?
Mm.
Maghapon na yon?
Oo, hanggang umaga na yun.
Ano yun? May ilang, may ilang, ano, may ilang libo itong alaga nyo?
Dalawang libo 'to, eh.
Dalawang libo?
Oo.
Yung dalawang libo ay sa loob ng maghapon ay sampung sako ang nakakain.
Oo.
Kinukulang pa yun o sakto lang?
Sakto lang yun.
Yan mga boss, oh. Sa dalawang libo na B B, itik, ay ang kinakain na yan, feeds ay sampung sako. Ah, nakita nyo, oh. Ayan. Ano ba ito? Ay, patakbo na itlog o pagkain?
Lugan na.
Ah, dyan sila pupunta, no? Yan mga boss, oh.
Oo.
Oh, galing.
Yan ang itlog.
Mm-hmm. Nakita nyo, ah. Kayang-kaya isang sako. Galing, ano. Ba't mo inusad pa? Tungtungan mo?
Mm.
Ah, diyan ka tumutungtong. Yung iba kusa diyan, yung iba kusang umitlog dito. Pero yung iba hindi siya hindi siya na, ayaw ayaw doon umitlog sa, sa ano no. Ayun kamukha doon umitlog.
Eh, kung kung
Ha? Yan oh. Na
Madalang lang naman yung sa umaga lang naman
Ang lakas pala niyo sa sako dito.
Ha?
Ang lak- may kumuha sa inyo ng sako?
Mm.
Ano, magpapalay?
Oo, baka.
Hello, yan oh, galing ah. Yeah, may pasok na siya. Hmm. Yeah, humihingi ng baon, no? Papa, pahingi akong baon, Papa. Mga tamo, ha? Nakita, yan po mga boy probinsya, tanyo, sipag, oh. Yan. Hmm. Yan po dito sa probinsya, eh, simpleng buhay, pero nandito ang pera, mga boss. Yan, nakita nyo, yan eh, bata pa lang, nandito na yan, taga Bicol po yan. Pero sa sobrang sipag, ayaw bitawan, ayaw bitawan ng kanyang ano, boss. Hmm. Yan o, ma. <clears throat> Yan mga boss, oh. Yan, kanyo, kanyang baby. Papa, pahingin baon, sabi niya. Hmm. Oh, yun, oh. Simpleng-simple yan. Oh, yun, oh. Mm, ang galing magbukas. Sanay na siya magbukas ng kwan. Yo, hinulog na. Oh, yun, oh. Yan. Akay siya dyan, tutungtong. Oh, itlog, oh. Oh, nakita niyo itlog. Pinupulot lang ang itlog. Ang lupit. Ayan, oh. Galing. Isang sako. Ang galing, mga boss. Ayun, oh. Yan, nandiyan ang inyong pagkain. Malapit na, kakain na kayo.
Ano
<laughs> Yan, nakita niyo mga boss, oh. Mhm. Nakita natin sa taong bayan kung paano ang proseso ng pag-aalaga ng, ng itik. Malupit. Hoy! Tama, may binibidyo ko si Jerome, oh. Sisikat na ito. Ha? Ha, hahanapin nat-, hahanapin natin ni Romeo Catacutan, kukunin na. Marami din B B C Romeo Catacutan eh. Oo, kinunan ko. Eh, may problema, baka makita, ma-discover ni Romeo Catacutan, kukunin ito. Ayun oh, nagbigay na ng baon mga boss. Ah, yan ang dakilang ama. Ayan. Ay, sa kayo mag-, magagala kayo mag-harvest? Saan? Sa? Ah, Baliwag. Sayang kung malapit, susundan sana kita. Oo. Ay, mo si ano si Kababi, napod mo? Sunod ako ng sunod sa kanya, yung kanya kubota. Napagod din ako kasasunod. Si ano, yung, yung kanya bata, yung isa nag, nagkukubota.
Ah.
Kumakambi pang sa lupa eh. Kumakambi pa.
Si ano to, si Anton.
Oo, oh, oh, yan. Eh, ma mamaya punta mo yung page ko. Julio, yung punta mo yung page ko, mapapanood mo sarili mo.
Ah.
Eh, follow mo na lang kasi ano, in, na, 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 ano, na-reach ko na yung five thousand eh. Eh, follow mo lang yung, di ba makikita yung pangalan ko? Follow. Pindot mo lang yung follow. Lahat ng video ko, mapa, maka, maano mo na. Okay, pumunta ka sa YouTube. Don Julio De Castro. Makikita mo rin. Papasok ka rin sa YouTube to eh. Pang YouTube to, matagal-tagal na video. Yan mga boss sa itlog, oh. Hindi pala, Jerome, hindi rin pala maiwasang may mamatay, ano?
Oo. Ayun, nangyari ko doon.
Ay, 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 may namatay, oh. Hindi pala maiwasang may mamatay. Ba't namamatay? Ano, ano yung ano?
Eh, bakit eh?
Naiipit din?
Pangingitlog.
Ha?
Pangingitlog.
Oo.
Kan wala pang itlog.
Hello! Yan o, mga anak ng, yan, mga anak nyo. Yan o. Yay! Yan o, mga boss, oh. Nakita nyo, may itlog, oh. Oh, may ulam na. May ulam na. Baka naman. <laughs> Yan, mga boss. Hmm. Yan. Ito po ang buhay dito sa Bulacan. Ito po eh, anong sa mga Jerome, ang Bago Sikat o Bago Silang? Ito ang lugar na ito.
Bago Sikat.
Bago Sikat. Alin ba Bago Silang yung sunod?
Yung sa unahan.
Bago Silang yan.
Hmm.
Bakit Bago Sikat tsaka Silang? Oh, parang mga sikat ah.
Kinainabutan.
Ayun ang mga boss oh. Aha, saan nakita ang feed? Yan oh.
Oh, yan, sasali niya, no? Yan, sasali niya yan, no? Lupit! Mhm. Buhay probinsya, mga boss. Yan, no? Mm. Yan. Nakita niyo yung bata? Sanay na sa ganyang trabaho, oh. Sanay na. Yung sasabing bata pa lang ay nakaka-relate ng trabaho. Kaya pagdating niyan, hindi na kailangan turuan. Ay, pagtanda niya, hindi na kailangan turuan. Marunong na kagad. Hmm. Ay, yung ibang bata, alas otso, alas nuwebe, alas diyes, tulog pa. Pagising, puro computer. Pero itong mga batang ito, ah, tra- trabaho na kagad. Yan po ang tatawag na sa, bu sa probinsya, eh, malawak din ang kaalaman ng mga bata tungkol sa pagtrabaho at hanapbuhayan. Yan. Tumutulong-tulong na yung mga boss. Yan. Pag sabi ng anak na ng ama na pakibuhay ng tubig doon sa itikan, may yun, mga painuman, bubuhay ng mga batang yan. Nakita niyo, isang sako. Oh. Mm-hmm. Dami.
Hindi mo nakita yung itlog ako eh.
Ha?
Yung mga doon.
Yung itlog, oh, mamaya, mamaya, mamaya papakita natin yung itlog. Kaya mga boss, mamaya papakita, papakita ko sa inyo yung itlog, ang itlog ng kwan. Yan. Yan, eh. Yan, itlog, oh. Ah, nakita nyo, oh. Baliwala sa kanya, kaya ang katawan niya bato-bato rin. Oh, nakita yung bibi? Hmm, dami. Lupit. Hmm. Yan, may mga itlog pa mga boss, oh. Mm-hmm. Yan po ang tunay na buhay probinsya, mga boss. Dito sa probinsya, hindi ka lang, huwag ka lang maging tamad, buhay ka. Pagdating mo sa labas, maraming taniman ng mga halaman. Sabi nga, magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Ayun, oh. Ayun, oh. Nakita nyo? Ay, ilang sako na ano ma? Sampu sako?
Oo, oh, siyam.
Ha? twenty sako?
Sampo.
Hindi, inik may ilan na, nabigay mo?
Yan.
Ah.
Hindi, sampu lang.
Ay, di pa.
Ayan pa.
Iba pa yan.
Oo.
Lahat-lahat ilang sako?
Eh, nilagay lang lahat to.
Ah, tinodo na.
Oo, oh,
Basta araw-araw, sampo, ganon. Hmm. Galing, ano? Yan mga boss, oh. Oh, tayo nyo mga bata. Oh, ah, di ang magulang eh, hindi na nahihirapan ka pabalik-balik. Bata pa lang, marunong maghanap buhay. At ito naman, may, marunong na rin humingi ng baon. <laughs> Kaya papasok na yan. Oh. Yan mga bata, oh. Sanay na mag, ano yan, ang eskwelahan mga boss, banda ron pa, pero mga bata, hindi naman, hindi, ano yan, hindi maarte. Basta kung anong talaga kinagis ng buhay, eh, yan talaga ang totoong buhay. Sabi nga, yan po ang tunay na buhay probinsya.
Mm-hmm. Talagang galing, oh. Lupit. Ah, nakita niyo yung bibe? Ay, itik. Oh, yun, oh. May Amerikano pa, kulay puti. Mm-hmm. Galing, oh. Yun. Yan ang tunay na buhay probinsya, mga boss.
Eat. Manok.
Yan.
Sisiyan sa'yo.
Mm-hmm. Galing, oh. Oh. Sa inyo yung mga anak, sanay na sa trabahong ganyan. Mm. Oh, yan. Salin ng salin siya. Galing. Oh.
Nando, kailangan mo yung tayo. Sana. Yung na doon. Yung sana yan.
Ayun, oh, mga itik. Dami, oh. Yan. Nasaan yung mga itlog, Jerome?
Ha?
Nasaan yung itlog? Nandun eh?
Nandun, oh, sa may screen doon, ah.
Sa? Ah, nandun eh? Ayan, mga boss, oh. Ayan, pakita natin sa taong bayan yung itlog ng itik, oh. Yan po eh, kaharvest lang ka, kanina umaga. Kaharvest lang. Yan, mga boss, oh. Wow! Buhay negosyo. Ayan, buhay probinsya, mga boss, oh. Ayan. Boss Romeo Katakutan. Yan, nakita ko yung, yung mga vlog, eh, itik din. Ito ang amin sa probinsya, dito sa Plaridel, Bulacan. Yan, yan. Galing, ano? Bagong harvest lang po yan, mga boss. Yan, pakita natin ibang kabuhayan. Yan, nakita yung aking, yung aking kumpare. Ayan, nakita yung kanyang kuliglig. You know, saan kayo pupunta? Baliwag? Sayang, dapat nakasasama sana ako. Layo eh, Baliwag pala. Saan sa Baliwag?
Sa Tarcan.
Ah, sa tar- Tarcan lang. Pero medyo malayo pa rin.
Malayo.
Oh, medyo malayo. Yan, diyan ka lang dadaan sa highway?
Oo, oh, Ilan?
Hindi, hindi bawal. Eh, bakit hindi ka man paparahan dyan, ano? <laughs> Sige, sige, sige. Galing, ano? Yeah, yeah.
So, tingnan mo ito. Tara, punta natin kaya.
Kumusta yung dalaga mo? Okay na? Sinusubong pa rin. Napasok, napasok. Saan? Sa Guiguinto? Sa doon, sa may Guiguinto doon? Saan yun?
Ano?
Ah, doon sa may tapat ng simbahan? Di ka alis na.
Bakit?
Ano pala,
Sa may tabi, ay, yung tabi ng simbahan, high school, high school pala yan?
Hindi sa bahay mo yan.
Ha? Ayun, oh.
Ang tanga-tanga doon yan.
Yan. Yan, pakita natin mga boss, oh. Ang dami, oh. Mhm. Yan ang...
Samahan mo dyan si Nene.
Yan, pakita natin, oh. Class A, mga boss, yan.
Oo, sabay ko ron, yung dadalawa lang.
Yan yun, lalaki, oh. Class A, mga boss. Class A, lalaki. Puro Class A yan.
Saan pupunta yan?
Class A. Mhm. Yan, mga boss, oh. Yan. Ilang piraso ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Wow! Ang dami! twenty-five times ten. Lupit. Isang harbisan lang. Ah, yun pa. May mga ano, magaling. twenty-five times ten. Malupit. Isang harbisan lang. Yung sasabing ah, kabig na lang ng kabig. Yan. Mm-hmm. Tanyo ha. Ayan ang. Yan. Yan ay ang tatawag na storage ng mga itlog. Hmm. Yan ang tunay na buhay probinsya, mga boss. Yan. Yan. Yan ang tunay na buhay probinsya. Yan, nakita, nakita nyo naman. Mhm. Yan, oh. Yan. Nakita nyo mga boss. Yan. Nakita nyo ba, no? Mhm. Pero iba hindi pa kumakain, no? Mamaya sila magkakain.
May, may ala yan.
May may pag nagutom, gano'n.
Oo. Kaya nga sa sako yun.
Oo.
Sa nagugutom kakain.
Oo. Galing, ano? Yan, oh. May malak... Ay! May ano dito? May lalaki, no?
Ha?
May lalaki? Oo nga, yun, may malaki. May lalaki din pala. Akala ko puro babae. Yan, mga boss, oh. Yan. Ah, rondo ulit tayo, mga boss. Yan, pakita na sa taong bayan. Ang B B. Ah, itik. B B ako ng B B. Yan, ang pigs, mga boss. Yan ang itik. Wow, buhay probinsya, mga boss. Yan, tatawag na buhay. Yan, ang pigs. Yan, isa, dalawa, tatlo. Yan.
Apat. Uh, bibilangin natin yung kanyang kulong-kulong, yung lagayan. Yan. Lima. Yan. Lima. May itlog na. May marami pang itlog. Ayan, dami. Oh. Laki, laki boss, oh. Yan. Yan sasabihin buhay probinsya. Pero dami nito, yung lahat ng kabuuan na yan, ang dami niya ng itik na yan ay dalawang libo. Dami, nakakawala pa, nakalusot. <clears throat> Ayan. Yan mga boss, oh. Mhm. Ang ganda, lupit. Galing, oh. Mhm. Yan, oh. Galing. Yan mga boss, buhay probinsya. Nakita nyo naman mga boss. Mhm. Galing, oh. Yan, buhay probinsya. Yan, yan, nakita yung feeds. Yan mga boss. Yan ang itlog, oh. Mhm. Galing, oh. Ayan, oh. Yan ang buhay probinsya mga boss. Ah, ayan. Ayo, kaya pala. Ayan, ang dami, oh. Lupit. Mhm. Dami. Yan, pakita natin block by block mga boss. Ayan ang itik, ang dami, oh. Meron din palang mga lalaki yan. Yan mga boss, yung, mal, mal, yung medyo malaki-laki, yan ang lalaki, oh. Yung, ayun, kamukha nun. Naka, yung lalaki, boss, ang palatandaan ng lalaki, nakita yung dulo ng buntot, nakabaluktot. Lalaki yun. Yan. Yun, nakabaluktot. Yung dulo ng balahibong buntot, yan, naka, naka, nakabaluktot, lalaki. Yun, kamukha nun, nakaupo. Mangingitlog na rin. Magsusupply na itlog, yan. Yan mga boss. Mhm. Ang dami, oh. Oh, yan, oh. Lupit. Ang dami. Nakakatuwa naman. Hmm. Yan mga boss, oh. Mhm. Galing, oh. Hmm. Yan, oh. Wow, buhay probinsya. Yan mga boss. Mhm. Ayan pa, oh. Mhm. Wow. Galing, galing, galing. Yan, yung pakita natin sa taong bayan ang buhay probinsya. Mhm. Galing, oh. Mm, galing.
Ayan o. Ang galing, galing, galing. Hmm. Hmm, may itlog pa. May pugad ng manok. Yan mga boss, oh. Sagana ang pagkain ng mga manok dito. Ayan, oh. Yung nakita nyo itlog, nagkalat. Kaharvest lang yan, ha. Kakatuwa naman. Yan. Yan mga boss. Yan. Lupit. Sabing dito sa probinsya, masipag ka lang ay mabubuhay ka. Sabi nga eh. Yan. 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 Dito sa probinsya ay masipag ka lang, mabubuhay ka. Sabi nga ng kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yan. Tama nga naman. Yan. Kung hindi ka mag, uh, matutulog ka lang, ay wala. Kaya yan, nakita nyo? Sa sipag ng mga tao, mga kumpare ko. Hmm, nakita nyo. Hmm. Yan ang itlog, oh, nagkalat, lupit, dami. Nagkalat lang. Yan, feeds. Araw-araw ay sampung sako ang pinapakain. At ang bilang ng itik na ito ay halaga uh, two thousand pieces. Yan, two thousand pieces. Galing. Yan. Yan oh, may itlog, oh. Yan. Yan ang building. Yan ang building. Yan. Sa eh, taas may pasingawan. Yan. Yan ang itsura natin. Nasa kabukiran, nasa kabukiran. Galing, oh. Yan mga boss, oh. Nakita nyo? Ganda, no? Lupit, oh. May manok pa. Lupit. Hmm. Ah, hmm? Galing. Ayan, oh. Ang galing, ano? Hmm. Ayun, oh. Mhm. Ang galing. Yan. Panghakot. At yan po ang yan na itlog na ipakita natin kanina. So, uh, mga boss, maraming maraming sa salamat sa panonood at hanggang sa susunod ko ulit mga video, mga boss. Salamat sa inyong suporta, mga boss, uh, uh, sa mga panonood sa aking mga videos. Yan, yan ang building, yan ang building ng itigan.
Yan, ito po ay kiskisan, yung gilingan ng palay para maging bigas. Ayan o, nakita niyo mga boss ang kabuhayan ng kumpare ko. Mm-hmm. Nang dahil sa pag-iitik, yan. Nakita niyo, ang dami sasakyan. Ilan sasakyan na yan, doon pa sa bahay niya sa Ramona, sa kapit, sa tabi ng bahay ko, ang sasakyan niya eh, kung ano ng mga sasakyan din, marami din van siya. Hmm. Sabi nga eh, ang pagsisikap eh, may kapalit. Yan. Yan, may sarili siyang swimming pool yan, oh. Yan, private resort. Yan, pakita natin ang kabuhayan natin kumpare. Yan. Yan, ating kabuhay, kabuhayan na ating yan. <laughs> Ala, saan dala mo sasakyan?
Eh, ito ko na may kukunin lang ako dito.
Mamaya doon ako bibidyo sa bukid. Saan ba may, pat, may, may tatanim? Ba't nagbubot ng pula doon? Sa, saan tatanim yun?
Eh, doon ka nagkakaberto sa dulo.
Kay Kaberto rin yan? Kay kanya din? Pupunta ako doon. Malapit lang ba? Sige. Kanya pala yon? Yan. Pakita natin ang pakita natin ang swimming pool ng ating kumpare. Para, oh wow, bagong tiles na. Lupet. Yan mga boss, oh. Nakita nyo? Aking kumparing Berto. Talagang asinsado. Mm-hmm. Yan, oh. Yan eh, last, last, ano, mga na nakaraang, siguro mga three months. Yan, yung C R na yan, mga boss. Yan, akong gumawa niyan. <laughs> Yan, oh, C R. Pakita na sa loob. Yan, akong gumawa niyan. Ano, one week ko lang ginawa yan. Dalawang C R na malaki. Yan, oh, haba dyan, oh. Uh, dalawang five feet, five feet. Ang haba niya, yun, oh, eight feet. Yun, oh. Yan. Yan pong lahat ng nakikita nyo yan. Yan, lahat ng nakikita nyo yan. Yan. Yan po ay ang may-ari niyan. Ito, itong kumpare ko ito. Ayan, nakita nyo kabuhayan? Yan, oh. Hmm, galing, ano? Mm-hmm. O, sige mga boss, ha. Uh, maraming salamat sa panonood uli. At mm, hanggang sa muli mga boss, at tayo po pupunta pa sa bukid at magbibideo tayo. Maraming salamat po sa suporta mga boss. Thank you po.